Hello guys! Walang kuryente dito sa amin. Ang aga-aga. Lalakad tayo papunta dyan sa Hypercision. Walang kuryente. Pero may ano naman dito. Lalakad ako papunta dyan sa ako dadaan. Lakad tayo punta.
Mapayag pa'y holiday nga.
Awang kuryente. Agmalmalam. Ay dadaan. Ito yung mga restaurant dito malapit sa Robinson. Nandito kasi ako para pupunta sa check-up ko. Ayan guys. Ito mga restaurant. Ayan yung Robinson's Place. Ito. Dadaan tayo dito. Mga maliliit na restaurant dito sa tabi ng Robinson. Ito naman yung isa mga karinderya. Ito guys. Ito sa Benby Park. Yes. Ito na yung Robinsons namin dito sa Ilocos Norte. Guys, yan na yung Robinsons. Yan na. Malaki ang compound. Ayan, guys. Ito yung pinagmamalaki namin na taga Ilocos Norte. Ayan, ang laki-laki ng Robinsons Place. Ito, ito yung ano, Valdez Building. Ito yung Benby Park. Ayan, guys. Ito yung malaki yung ano, ayan. Malikabok dyan. Ayan, oh. So, pupunta tayo ngayon dito sa Hypercision. Ang ganda ng paligid, ano. Ayan. Ayan na Central Building. Ayan. Ito yung mga coffee shop. Ayan. Maraming ano dito. Ito naman yung ano, Heaven Gate. Ayan. Maraming restaurant dito sa tabi ng Accenture Building dito sa Benby Park. Ayan. Ang ganda. Hindi ka maboboring dito. Kung may hinihintay ka dito, lalo sa mga katulad kong nagpapa-check up. Ayan, malaki yata. Pupunta na tayo ngayon sa loob. Ano dyan?
Dito ako sa Accenture Building. Yes. Yes.